Hello guys, meron tayong ayusin ngayon na isa itong megaphone. Itong megaphone na to ay ayaw gumana. So ito yung pinaka-volume niya. Ayan, todo naman yung volume. Ayan, ito yung pahina niya, ito yung palakas. So ang problema niya ayaw gumana kahit ano natin. Hello, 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 sound, hello, sound. Wala, ayaw. Ayan. Dito rin, ito yung wangwang niya, ayaw din gumana. Oh, ayaw gumana. May battery naman siya. So, ito naman ang baterya niya. 8 baterya siya. Pero ayaw gumana. Titignan natin ngayon kung bakit ayaw gumana. Kasi gagamitin to bukas. May drill kami. Kailangan gumana to. So kalimitan lang naman sa mga ganito. Dito lang yan sa dito lang. Titignan natin yan dito. Kung bakit hindi nagana yung mga ganitong ano. So tingnan natin. Unang titignan natin yung kanyang mga baterya kung okay pa. I-check natin yung baterya. Yan, kuha man tayong gamit. Yung tester natin. Ang ating test prod. Pang liha. Kuha tayo ng liha. Kuha tayo ng Phillips screw. Yan. Yan na. Natin. Ang unang gagawin natin guys, tetesterin natin itong baterya. Sa DC tayo, DC. Yan. DC volts. Lagyan natin ang kanyang test prod. Yan. DC volts. Etong mga ganitong baterya guys, mga ano to, 1.5 to, 1.5 DC volts. Direct current kasi ito mga ganito. So, ilalagay natin sa negative. Ito yung negative. Itong kabilang side, positive. So, dapat makakuha tayo dito ng 1.5 volts. Yon, 1.5. So, ilagay natin dito yan. So, good yan. Sa uli. 1.5 volts. Good yan. Ito kabila. 1.5 volts. Good to. 1.4. 1.4 siya. Dito natin 1.4.
1.5. So, 1.20, 1.5 din. Wala. 1.5 din. 1.5 din. So, kung titignan natin guys, okay pa yung mga baterya na yan. So, bakit? Bakit siya ayaw mag-function? Gagawin natin, titignan natin itong mga terminal niya, kung may mga kalawang o ano. Tsaka itong nasa loob. Nasa loob niya. So, babaklasin natin. Natin yan. Meron pa yan dito yung tornilyo. So, ulit ang gamit. So, bubuksan natin to. Yan. Ito ang kanyang mga terminal. So, kalimitan kasi sa terminal, kapag, ayan, lilinisin na lang natin na pino na liha. Kasi minsan, dyan lang yung nagiging problema niyan. Pino lang ang liha. Yan. Pwede natin dito yan. Ayan. Tapos ito rin. Ayan, tanggalin muna natin ito. Naharang. Ito rin, lilihain natin din. Ayan, yung mga side din.
Ito lang, okay naman yan. Itong switch. Check natin itong switch niya. Na-function pa. Lagyan natin sa time, sa continuity lang. Yan. Babaser yan. Pag okay itong switch na to. Okay naman. Function ng switch niya. So, tingin ko yun lang yan, guys. Ibalik na natin to. Ayan, ganyan lang naman yan. Pag pinindot. So, babalik na natin to, guys. Tigas, tigas, tigas. Natin. Para ma-testing lang natin.
Ayan. Babalik na natin yung kanyang mga baterya. Para tayo dyan, ano, testing na natin. Testing natin.
Hello, sound check. Sound check, hello.
Ayan. Yun lang ang naging problema niya.
Hello, sound check, hello. Okay na. Gumagana na. Magagamit na ito bukas.
Ayan, ayan, kalimitan lang guys na nagiging problema lang ng mga ganito, mga megaphone, ay kadalasan yung mga battery terminal niya. Kapag kakaroon kasi yan ng kulay itim, gawa ng mga baterya na hindi natatanggal kasi laging nakakabit lang. Yun yung nagiging problema niya. Ayan, balik na natin para matesting natin. Kaya kung may mga ganito kayo, huwag nyo basta-basta itatapon kasi linisin nyo lang at gagana pa yan.
Yun na ngayon. Check mic, check, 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 check mic, test, check.
Yan. Ito yung wangwang. Ayan, wangwang yan. Ito. Yan, yung wangwang yun.
Check, check. Check, check, mic test, check, check, 1, 2, 1, 2, check. Kuya Ferdskie, check.
Yan. So, okay na, magagamit na ito bukas. Yun lang guys. Huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe. And pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga gagawin pang mga video. Yun lang guys.